sinabi pa ni Jesus. Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang aking mga sangang hindi namumunga at nililinis niya ang bawat sangang namumunga para lalo pang mamunga. Malinis na kayo dahil sa mga salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin. At ako'y mananatili sa inyo. hindi makakapamunga ang isang sanga. Malibang nakakabit ito sa puno. Ganoon din naman hindi kayo makakapamunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas. At kayo ang aking mga sanga. Ang taong nananatili sa akin at ako rin sa kanya ay mamumunga ng marami sapagat wala kayong magagawa kung hiwalay kayo sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay tulad ng mga sangang itinatapon at natutuyo at pagkatapos ay tinitipon at inihahagi sa apoy para sunugin. Kung mananatili kayo sa akin at ang mga salita ko'y mananatili sa inyo, ipagkakaloob ko ang anumang hilingin ninyo. Napaparangala ng aking ama kung namumunga kayo ng sagana. At sa ganitong paraan ay naipapakita ninyo na mga tagasunod ko kayo, mahal ko kayo, gaya ng pagmamahal sa akin ng ama tili kayo sa aking pag-ibig. Kung sinusunod ninyo ang mga utos ko, mananatili ang pag-ibig ko sa inyo. Katulad ko, sinusunod ko ang utos ng aking ama, kaya nananatili ang kanyang pag-ibig sa akin. Sinabi ko sa inyo ang bagay na ito para magalak kayo katulad ko at malubos din ang inyong kagalakan. Ito ang aking utos sa inyo. Magmahalan kayo, katulad ng pagmamahal ko sa inyo. Wala ng pag-ibig na higit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-alay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Mga kaibigan ko kayo, kung sinusunod niyo ang aking mga utos, hindi ko na kayo itinuturing na alipin. Dahil hindi alam ng alipin kung anong ginagawa ng kanyang amo. Sa halip, itinuturing ko na kayo mga kaibigan. Dahil sinasabi ko sa inyo ang lahat na narinig ko sa aking ama. Hindi kayo ang pumili sa akin, kundi ako ang pumili sa inyo. Para humayo kayo at mamunga ng mga bungang mananatili. Sa ganoon, ano man ang niyo sa Ama sa pangalan ko ay ibibigay Niya sa inyo. Ito nga ang utos ko sa inyo. Magmahalan kayo. Sinabi pa ni Jesus. Kung napupuot sa inyo, mga tao makamundo, alalahanin ninyo Patuin siya! Patuin siya! Patuin siya! na ako ang una nilang kinapuotan. Patuin Patuin! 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 Patuin Kung kabilang kayo sa kanila, mamahalin nila kayo. Pero hindi kayo kabilang sa kanila, kundi pinili ko kayo mula sa kanila. Kaya napupuot sila sa inyo. Tandaan niyo ang sinabi ko sa inyo, na walang aliping masigit sa kanyang amo. Kung inusig nila ako, uusigin din nila kayo. At kung sinunod nila ang aking salita, susundin din nila ang inyong salita. Uusigin nila kayo dahil sumasampalataya kayo sa akin. At dahil hindi nila kilala ang nagsugo sa akin, kung hindi ako naparito sa mundo at nangaral sa kanila, wala sana silang pananagutan sa kanilang kasalanan. Pero ngayon, wala na silang maidadahilan sa mga kasalanan nila. Ang napupuot sa akin ay napupuot din sa aking ama. Kung hindi ako gumawa sa harap nila ng mga himalang kailan may hindi nagawa ni man, wala sana silang pananagutan sa kanilang kasalanan. Ngunit kahit nakita na nila ang mga himalang ginawa ko, napupuot pa rin sila sa akin at sa aking ama. Sa ginawa nilang ito, natupad ang nakasulat sa kanilang kautusan na pupuot sila sa akin ng walang dahilan. Pagkatapos, sinabi ni Jesus, Ipapadala ko sa inyo ang banal na Espiritu mula sa Ama. Siya ang tagatulong niyo at tagapagturo ng katotohanan. Pagdating niya, magpapatutuo siya kung sino talaga ako. Kayo rin ay dapat na magpatutuo tungkol sa akin dahil kasama ko na kayo mula pa noong una. Sinasabi...